Mas lamang ang may karanasan na bilang kasambahay o katulong kapag ka gusto mong magtrabaho dito sa abroad. Ay naman, talaga naman. Mas lamang talaga yung may karanasan ka na, ika nga. Kapag ka gusto mong maging kasambahay, ano, mas maganda yung ganun. Kasi nga, kunti na lang yung ia-adjust mo kapag ka nandito ka na sa ibang bansa. Dahil lahat ng nababalitaan nyo tungkol sa pag-abroad na sabi nila mahirap ang mag-abroad, opo, totoo po yun, mahirap po talaga. Kapag nagtrabaho ka abroad bilang kasambahay, all around ho yan. Hindi ka po pwedeng mamili na sasabihin mo sa iyong amo, ay ito lang gagawin ko. Ako lang mag-aalaga sa anak mo, wala na akong ibang gagawin. Hindi po pwede yung ganon. Or sasabihin mo, tagapagluto lang ako. Hindi rin po pwede yung ganon. Or sasabihin mo, tagalinis lang ako. Mas lalong hindi po pwede yung ganon. Kasi kapag namasukan ka bilang kasambahay dito sa abroad, eh all around ho yan. Ipapatrabaho ho lahat ng iyong amo. Maswerte ka kung ang iyong amo eh meron kang iisa lang yung iyong gagawin. Ako eh, madalang ho ata yung ganon. Ano ho? Pati nga yung trabaho ng lalaki eh, ipapatrabaho pa sa'yo minsan, di ba? So, napakaganda ho talaga na kapag andyan ka pa lang sa Pinas at na yung nangangarap ka din ano, na magpunta dito sa abroad, mamasukan bilang kasambahay, dyan pa lang, ikaw na mag-train sa iyong sarili. No? Gusto mo talaga na masubukan din ang maging kasambahay sa ibang bansa. Diyan pa lang, umpisahan mo nang i-train ang iyong sarili. No? Para kapag ka nandito ka na sa ibang bansa, eh, konti na lang ang i-adjust mo. Ika nga, madali na lang para sa'yo ang pag-a-adjust. Kaya kung meron kang mga pamangkin dyan, eh, i-offer mo na yung sarili na sabihin mo sa iyong ate o sa iyong auntie o sino pa man, ano, na ikaw na mag-alaga para meron ka ng karanasan. Ika nga. Dahil siyempre susubukan mo yung iyong pasensya eh. At kung sa paglilinis naman, eh, siguro sa paglilinis madali lang yan eh, di ba? Maliban lang kung maselan si amo eh, talaga naman. <laughs> Talagang lilinisan mo ng todo yung bahay ng iyong amo. At kapag ka sa cooking naman, eh, dapat may skill ka din, no? Dapat marunong ka din magluto kahit papaano. Sa ibang bansa, iba yung luto nila sa luto nating mga Pinoy, di ba? So, ngayon pa lang, dapat marunong ka na rin magluto. Diyan, magkaiba man yung niluluto natin, at least marunong ka kung papaano magluto. Madali na lang tutunan yon kapag kayong marunong ka din magluto kahit papaano dahil alam mo yung lasa ng masarap at hindi masarap. Sa katotohanan, kapag ka nandito ka na sa ibang bansa, eh, iba ho yung realidad ng isang kasambahay, ano? Yung sabi nga, yung hindi mo nararanasan dyan sa Pinas, eh, mararanasan mo dito. Yung gusto mong magpahinga ay hindi mo magawa, no? Kunti lang yung ipapahinga mo tapos trabaho ulit. Diba? Yung gutom na gutom ka na, di ba? Gusto mong kumain na pero hindi mo magawa kasi may trabaho ka pa na tinatapos, di ba? Marami, marami ka talaga kapag nandito ka sa abroad, no? Lalo pag kasambahay, sabi ko nga, nako, eh marami ka talagang mararanasan na kailangan mong mapagtagumpayan, kailangan mong malampasan, kailangan mong makapag-adjust, sabi nga nila, para ikaw ay makatapos ng iyong kontrata.
O, dahil sabi ko nga sa inyo, ulitin ko ulit, si Manang ninyo, nung nandito na ho ako, sabi ko noon, tapusin ko lang yung kontrata ko, ako'y uuwi na at hindi na babalik. <laughs> O, diba? Namuntikan na rin talaga ako na hindi makapasa, na hindi ko matapos yung kontrata ko dito sa ibang bansa. Napaka-importante ho talaga yung masubukan yung ating pasensya, yung ating tiyaga sa ating pagtatrabaho dito sa ibang bansa. Yung sabi ko nga, yung trabaho, kaya natin yan eh. May mga bagay na yung bigla-bigla ka na lang maiisip mo yung iyong pamilya. Kapag ka nagtatrabaho ka, hindi mo mamamalayan na tumutulo na pala yung iyong luha. Diba? Kasi naiisip mo sila. So, ang hirap. May mga ganun na mga instances na mararanasan mo kapag ka nandito ka sa ibang bansa. Maliban lang siguro kung ikaw ay matapang. Aba, maganda kung ganun. Matapang ka, kaya mo yung mapawalay na agad-agad sa iyong pamilya. Oy, maganda yung ganun. Kaya nga, sabi ko nga, habang andyan ka sa Pinas at may balak ka na magtrabaho dito sa ibang bansa, i-train mo na. O, ulit-ulit na lang tayo, no? Sabihin nyo, <laughs> si Manang naman, ulit-ulit na lang yung sinasabi. Eh, gusto ko lang hong idiin talaga na kailangan masanay tayo dyan pa lang sa Pinas bago tayo magpunta ho dito sa ibang bansa. Dahil ibang pakikibaka, ibang pakikipagsapalaran kapag ka nandito ka na sa ibang bansa, no? Lalo na sa pakikitungo sa ating mga amo, di ba? Ang hirap ng ganun. Yung iba, ibang lahi, yung ating makakasalamuha. O, okay lang sana kung sa simula pa lang, eh, maganda na yung pakikitungo sa'yo, kahit na magtagal ka, eh, maganda pa rin. So, minsan doon tayo nagtatagal eh, kapag ka mababait ang ating mga amo. Yung 2 years natin dito na kontrata, eh, nadadagdagan ng nadadagdagan dahil nga sa nakatagpo tayo ng mababait na amo. Ikaw na nangangarap, ano, dahil parang nawawalan ka na rin ng pag-asa dyan sa atin sa Pinas at gusto mo din subukan dito sa ibang bansa para maging kasambahay. Dahil ang sweldo dito sa abroad, kahit papaano, eh, mas mataas naman kaysa dyan sa atin, no? So, kahit na malayo, yun nga lang, sabi ko nga sa inyo, eh, magtiis ka, magsakripisyo ka. Yung homesick mo talagang kailangan kayanin mo, di ba? Kung talagang gusto mo na mangibang bansa. Ito pa ang isa kong advice, no? Eh, dapat matured ka na. Hindi yung bata ka pa. Ano? Kasi kapag kabata ka na mangibang bansa, lalo sa pagiging kasambahay, eh, naku, parang ang hina mo pa sa maraming bagay. Ito guys, eh, sa akin lang, ano? Eh, nakadepende pa rin sa inyo kung anong edad kayo gustong magpunta dito sa abroad para magtrabaho, ano, bilang kasambahay. Pero sa akin lang, ano, dapat nasa tamang edad ka na kapag ka nagpunta ka dito. At hindi mo kailangan doktorin yung iyong edad para lang makapunta ka dito. Sabihin na natin 25 years old, no? Ayan, siguro, eh, marami ka ng mga karanasan sa buhay, ano, na nagpatibay na rin sa'yo. So, pwede mong magamit ito kapag ka nandito ka na sa ibang bansa.
Pero kung tutuusin, ano ho, yung edad na yan, eh, napaka-sensitive pa, kumbaga. Dahil alam nyo ba, nung si Manang nyo, eh, nung nagpunta ho ako dito sa ibang bansa, eh, 38 ho ako noong nagpunta dito, way back 2016. Pero sa edad kong yan, alam nyo, sabi ko nga, na <laughs> inuulit-ulit ko, palagi kong nababanggit ito. Siguro sa mga nakakapanood ng aking mga vlog, eh, nakukulitan na sa sinasabi kong ito. Nasabi ko, kapag wala yung pinsan ko dito na umalalay sa akin, ay malamang na uwi na tayo. Finish contract lang ako, umuwi na ako at hindi na ako bumalik. Number one talaga yan, yung homesick. Makatagpo ka pa ng amo na mas hindi maganda yung ugali. Naku po, eh, papaano na lang, di ba? Mabuti kung ikaw ay palaban, no? Pero, syempre, lalaban din tayo. In a nice way nga lang, ika nga, di ba? Na lahat naman ng bagay, eh, pag marunong ka na kumausap sa isang tao, bagamat ito yung mga boss mo, in a nice way, eh, siguro naman lalambot yung kanyang puso, ano? Dapat kapag ka talagang nagpunta ka rito, eh, hindi ka po pwedeng aanga-anga, walang alam. Kapag ka may sinabi si amo na kahit nalabag na sa kalooban mo, eh, sumusunod ka pa din. Kapag ka alam mo ng mali, eh, kailangan kang tumanggi. Kailangan mo din ipakita yung ekspresyon ng iyong mukha na hindi po pwede yung mali na ginagawa sa'yo. Kailangan ipaglaban mo, sabi nga nila, di ba? <laughs> Pero in a nice way. Maganda, matured ka kapag ka nagpunta ka rito. Pag bata kasing edad, na kahit na sabihin na natin yung 25 years old, na, oo, sinasabi mo sa sarili mo na ikaw matured na, pero sa karanasan, ano, ay kulang pa, ay matatalo ka. Diba? Lalo na kapag ka wala namang nagga-guide sa'yo o walang umaalalay sa'yo. Pag dito ka sa abroad, sabi nga nila ay problema mo, solvin mo. O, di ba? <laughs> Antindi. Kaya dapat, dyan pa lang sa Pinas, i-train mo na yung iyong sarili. Yan. Or magkaroon ka ng experience. O kung gusto mo naman, magkatulong ka na muna. So good luck, mag-practice ka muna, kumuha ka muna ng iyong experience, ano, bago ka mangibang bansa. At kapag handa ka na, eh, go na. So good luck sa'yo, kabayan ko!